Hi guys!
Hi guys!
Merienda po tayo. Nagawa ko ulit ng turon.
Sintoron.
Ano to, Ken?
Sintoron.
Sinturon tawag niya dito.
Joke lang, turon.
But for me, it's my favorite is turon.
Ang saron. Lami, lami kayo.
Turon-turon kayo dyan.
Tinda na.
Yan.
<laughs> Tinda.
Alam nyo guys, pag binili nyo kasi ito sa labas, 10 piso ng isa. Kaya bumili na ako ng kalahating kilo kasi ang kilo is 60.
First.
So, bumili na ako ng kalahati, nasa 30 lang. Tapos, konting asukal lang guys. Ayaw kasi na maraming asukal. Depende kasi yun sa nagluluto. Kung gusto mo maraming asukal, yun, mas masarap.
Yes. Yes.
Pero ako kasi, konti lang. Ganyan lang. Parang inano lang siya. Yan.
Kain
Kain po tayo.
Kain.
Mainit, ano.
Ah,
May maliit siya.
Turon.
Meron ding malaki. Sarap. Kain, Papa. Gusto mo.
<laughs>
Mainit pa guys kasi. Ha? Kakaluto lang. Ano lang to guys? 5 pirasong saging.
Puro na sa alam mo kay.
Diba ano, ang isang pirasong saging, hihiwain siya sa dalawa. Ang ginawa ko, hiniwa ko siya sa apat. Para
Butang dyan mo ay dalawa po.
hindi ganun ka, ano, hindi ganun ka,
Pait.
Pag kinain mo ba, hindi madaling maumay.
Oo.
Mm.
<laughs> Wala ko mo kanto lami kaayo. Bleh.
So, yun.
Sita boss. Asis, asis, asis.
Tubig lang guys kasi matamis na to.
Tubig lang guys. Ma, tanawa na akong diri ba?
Kiss mo mama.
Hmm? Ma.
Naarte mo naman ako.
Hindi ako makakita guys. Nagawa ng ginawaan.
Meron siyang, may isang hati din guys kasi Ano, tawag dito, wala na akong wrapper.
May tambok.
Wrapper. Wrapper kasi Bisaya talaga. Aray ko!
Kasi ano, tawag na, wala na akong wrapper kaya ginanyan ko na siya kaya may malaki.
Ay, gana
Pero 4 na piraso ng saging lang to.
Ang gana na akong butang diri oh, daw po. Yami hotdog dun. Butang diri ma.
Lagay ko daw sa baba.
Ilagay na.
Aray ko, ang bigat.
<laughs> Ay, pag ginawa para mahaptan na.
Ano ka dito?
Ay, pag ginawa ko na naman na. <laughs> Daghang kayo.
Hindi naman paborito ng anak ko.
Boss, Mapunasan ko di pag ni mother boss kasi matagtag sa sila iyo ka diri.
Hindi paborito ng anak ko to, guys.
Turons. Atorons aporito ko. Ang bibi pa ko, wala ko tikom tarong na.
Ang bata ka pa niya.
You can talk to the issuer if he can give. Because this guy don't allow.
Nakailan ka na, King?
Who will start?
Wala.
Coordinator, but coordinator is, of course.
Naka-anim ka na, King.
Ah, here, sorry.
King King Sahur, King King Sahur. Okay. Magbabay ka na. Bye, guys.
Nakakaon ka lang gani natan.
Mamaya na daw magbabay, guys. Hindi nga kasi nagsasalita sa vlog ko.
Wait, wait.
Pagpantay ka.
I forgot I forgot the drawing.
Magsulat lang ko. Sama na eh. Hindi na nang
Magtagalog ka kasi. Bisaya ka ng Bisaya.
Kalit.
Bawal, bawal, bawal pa naman magbisaya sa vlog.
Hindi ako man kayo, bahala.
Eh, hindi tinatanggap ang mga Bisaya sa vlog.
Paano ang mag Tagalog? Hey, what is that? Matawa man ka, matawa po ko.
Hindi naman what is that? English na yun.
<laughs>
Tagalog ba? Ang gamay siya, guys.
Pwede ka dito.
Kaya nga akong anak, guys, Bisaya siya ba? Nahirapan siya mag Tagalog.
Butbuton. Butbuton. Buton. Magbisaya lang ko basig Tagalog. Basig Bisaya po mo.
Babay ka na.
Ba, pagkalilap si Mana.
Ako kayo ko. Layo mo naman. King King sahur, King King sahur.
Burit sahur, burit sahur. <laughs>
Ang bigat sa tiyan, King.
Ako nagluto-luto.
Siyempre, kasi bibili tayo ng merienda sa labas. Magkano rin yun? Lutuin ko na lang. Sawa ka pa sa kakain.
And we still don't have drawing for the
Mas masarap kasi ang luto sa loob ng bahay, King.
piping. Yeah, we can try this manually, no? No issue then the drawing can follow. But the thing is, you don't know that those CMLs, don't know the lines.
Tandaan mo yan. Kahit kumain ka sa mga restaurant na malalaki, pero mas masarap pa rin ang luto ng mama.
That's the thing. Still with them.
Diba, guys?
Dodo ba mo?
It's still with them. The drizzle.
Mas masarap pa rin yung, mas the best pa rin yung luto
So we don't have
Oh, yung hotdog.
ng nanay.
Yung hotdog, pagkanto, tinapay, tapos ano, burger, dahon, tapos kanto-kanto.
Diba?
Oh, alam ko na yan.
Burger?
Ako na yung ano.
Ano?
So we can
Paano ako?
this is yeah.
<laughs>
I'm full.
Nearing midsummer due this
I'm full, but you know. Nakakain na ako, guys, 3 piraso. Busog na ako eh. Pang-apat na to. Last.
Makunan.
Nakain ko kasi ng isang malaki. Gusto ko lang ganito, kaliit lang.
<laughs> Mango juice. Sa pasuno man sa tuwa, ma'am?
Habang Ay.
Hmm?
What?
Eh, siyempre, camera yan.
Di mo na kamera.
Try to speak to Ishwar.
Oh? Ano sa na?
This for 4 days.
Namukuha ko barbecue.
We can finish this if we know the area, no?
Kuha ng barbecue.
But we don't know the area. This we can finish
Ah!
Magbabay ko na.
now. We can do piping also if it's near.
Kaon pa ko. Kasi karon.
Busog na ako.
We don't know that's the thing.
Ako ah.
You want it? Sorry? I don't know. I want your husband.
Yeah, the issuer don't want.
Finish yung sahur.
<laughs> Because processing KSA still outside, so he don't allow. Yeah, you can speak to him.
This is your bag.
You want?
This is your turon.
No, he gave us chance yesterday. He said, "Okay, I will let you work now.
This is your turon.
But tomorrow, this should be processed." I said, "Yeah, we already sent mail.
This is your water. This, drink the water.
Personally to the DESO."
Ganun.
But the coordinator
Wait lang.